What? What the fuck?
Hi guys, good evening. Tuturo ko po sa inyo yung ano, yung ginagamit kong ano, yung multi-view browser sa pag-ano, pagpadagdag ng watch hour tsaka views sa YouTube. Ang gamitin natin yung para kailangan i-download mo sa Play Store yung ano, apps na parallel space, nabubulol ako, at saka ano, multi view browser. Ituturo ko sa inyo guys. Yung ano, ganyan ang ginagamit ko guys eh. Para makatulong. Dati konti lang yung mga views ko eh, kasi hindi pa nga din ako na-monetize eh, sa YouTube. Kaya samahan niyo ako guys sa ituturo ko sa inyo. Sana matutunan niyo din. Tulad niyo, mahirap talaga pag ano tayo, yung small YouTuber. Ang hirap makakuha ng 4K watch hour. Hanggang ngayon, isang taon na ako, hindi pa ako na monetize. Tiyaga-tiyaga lang guys. Huwag niyo din kalimutan i-subscribe yung YouTube channel ko. Bye-bye guys. Magsimula na tayo guys. Unaan ako sa screen guys. Ayan, hinahanap ko muna yung apps.
Paano masabi?
Hinahanap ko yung ano, ayan. Screen ano lang kasi gamit ko dyan. Yan guys, oh. Yan na. Katabi ng, ayan yung multi-views. Yan, multi-views browser. Yan ang gamit ko yan. Bali, anim na space ang magraranan yan. Kaya pag matapos na, pwede mo siyang ulitin. Ulit-ulitin hanggang kailan mo gustong ano yung video mo. Yan yung sa may YouTube dyan. Ka-type mo yung YouTube channel mo. Tapos, hanapin mo yung mga video mo ng mahaba para dagdag ng watch hour. Yung mahaba, ayan, i-ano mo yan dyan. Para dagdag yung watch hour mo yan, anim na piraso yun. Na nagla-live ako, yan, yan ang ginagamit ko para padagdag watch hour. Kasi hindi pa din ako na-monetize guys eh, yan. I-ano mo yan, i-download mo sa Play Store. Yan, in-off ko na. Tapos yan oh, multi-view browser, tsaka itong parallel space. Yan, i-ano mo din yan, parallel space. Isama mo din yan, silang dalawa ang i-download mo. Kasi yung parang magkaroon siya ng, di ba mayroong app ay anim na pirasong mga ano yun, yan oh.
Yung mga space, yan yun. Yun yung gamit sa parallel space. Yung to multi-browser naman, yung dalawa ang i-download mo siya. Ayan o. Ayan o. Lumalabas yan pala yung YouTube channel ko guys. Hikahozvlog TV. Huwag niyo po din kalimutan i-subscribe. Yan guys, o, diba? 6 na piraso yung magraran yan. Pag tapos na, pwede mo siyang ulitin na naman para dumagdag yung views nyo. Ganyan lang ginagawa ko guys. Muna punta muna kayo sa Play Store. Search yung multi-view. Yan o. Yan, nakita nyo, multi, tsaka yan, parallel space. Tsaka katabi yan sila dalawa, oh. Multi-view browser. Yan lang gagawin nyo guys. Tapos yan na. Diyan, type mo lang yung ano mo dyan. Yung YouTube dyan sa taas. YouTube channel mo. Tapos hanapin mo yung, huwag kang mag-sign in dyan. Yan, yung YouTube channel mo na, hanapin mo yung mahabang ano mo, video, yan. Tapos iraran mo na. Diba, oh, may 6 na pirasong ano niyan, diba? Ito, oh, 6 na pirasong space, yan. Tapos yung sa pinakababa, diba yung pinakababa, yun yung 6 yan sa babaw. Yung pinakababa, yung gitna, yan ang pindutin mo. Para pag magsimula na siya, magmo-mute lahat yan eh. Oh, nagmo-mute siya lahat yan. Pag magsisimula sa mute na yan lahat. Ayan, pindutin mo lang yan siya. Bawat kahon yan, pipindutin mo siya. Ilalagay mo yung YouTube channel mo, tapos hanapin mo yung ano mo, yung content mo na mahaba para mabilis madagdagan yung watch hour mo. Ayan, yan ang ginagamit ko hanggang ngayon kasi hindi pa din ako na-monetize. Yan, tinatyaga-tyagaan ko. Kasi wala akong computer, is cellphone ang gamit ko. Sana guys, makatulong din ako sa inyo. Yan po ang ginagamit ko na apps. Hirap talaga makakuha ng ano. Yan guys, so yan. Search nyo lang sa Play Store guys. Salamat. Salamat pag